Gaano mo kamahal ang alaga mo? At kung sakaling mawala siya, ano yung handa kang gawin?
Ako po si Deydey, isang fur parent. Nakakalabas po siya doon sa bintana. Kala po namin babalik si Orange nung ano po, nung tanghali o hapon. Kasi po pag nawawala po yun, tanghali, nabalik na po. Pero nung isang araw na po, kinabahan na po ako, iyak na po ako ng iyak. Nagdikit po kami nila mami ng mga poster po. Baka kung sakaling may makakita po o makahanap kay Orange. Sobrang kaba ko po nun nung wala po si Orange eh. Doon po sa probinsya po namin, nakuha po siya ni Mami sa kulungan po ng baboy. Siya po yung unang pusa namin nila Mami.
Mula isa, umabot na sa thirty-six ang alagang pusa ni Deydey.
Natutuwa po ako sa kanila. Pinulot ko po sila dahil kasi po pag wala po silang mga amo po, minsan po yung may nakikita po akong mga pusang nasasagasaan po. At pag pumapasok po, binubuhusan po nila na mainit na tubig. Pag nagkakasakit po sila, nagla-live selling po kami nila mami para po may panggamot po sila. Deydey's Kalo-Kalo po. Yung kalo-kalo po, sinangag. Madami po kami binibenta to nila mami para po sa mga pusa po namin dito sa bahay.
Matapos ang dalawang araw, natagpuan ni Deydey si Urens sa isang abandonadong bahay.
Doon po sa malapit po sa tulay, nung nakita ko po, sobrang payat po siya. Sobrang saya po nung nakita ko po siya. Tinignan po namin nila mami na may S po sa tenga, siya po yun. Sobrang saya ko po. Pinakain ko po siya. Promise ko ta- na hindi ko na po siya papakawalan. Para di na po siya makaalis, makawala po. Pangarap ko pong maging veterinarian para po makatulong sa mga aso at pusa po. Sana po wag niyo po silang pabayaan kasi po may puso din po yung mga pusa at parang tao rin po yan. At sana po wag po nilang saktan kasi po parang tao po talaga at yung, yung iba po parang batang, batang naglalaro po. Susuklian ka po nila ng pagmamahal.